Yung guest. Ay, nandiyan na ba yun? Ng hapon sa inyo, mga kaagapay. Ito po ang inyong paboritong himpilan, ang 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Tayo po ay proud and active member ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. At kaagapay, tayo po ay sabayang napapanood at napapakinggan sa pamamagitan po ng ating Facebook page, ang 702 DZAS FEBC RadyoTV. Kaya naman mga kaagapay, tayo rin po ay hindi uma-absent sa ating YouTube streaming. Siyempre mga kaagapay, hindi rin po tayo pwedeng mawala sa ating mobile application, ang 702 DZAS at sa FEBC PH Stream App. Mga kaagapay, ito po ang programang Ahensya de Konsensya at kaagapay, ako po si Brian De La Cruz upang talakayin po natin ang mga ilang updates para po sa ating local at national government sa ating bansa. Mga kaagapay, ngayong Oktubre nga po, tulad nga po ng isinusulong ng Department of Trade and Industry o ang DTI, mga kaagapay, ang programang pong to ay inisyatiba na naglalayong paigtingin po ang kamalayan sa publiko sa kanilang mga karapatan at responsibilidad na itaas ang kalakalan at tiyakin na ang bawat mamimili ay may access sa ligtas at dekalidad na makatuwirang presyo. Lalo na mga kaagapay sa mga produkto. Sa pagkakataon na to mga kaagapay, muli nating makakausap ang Department of Trade and Industry para muli tayong talakayin ano nga ba itong Consumers Month na kung saan, o Consumer Welfare Month, upang mas maintindihan natin ang mga dapat nating malaman. Kasama po natin si Ginoong Nerson Ray Romero, ang Regional Information Officer ng Department of Trade and Industry, Region 3. Magandang hapon muli sa inyo, Sir Nerson.
Hello, magandang hapon, Sir Brian, at syempre sa lahat ng taga-subaybay ng Kaagapay, of course, 702 DZAS natin. No, magandang hapon po sa ating lahat.
Sir, maraming salamat sa inyong pagpapaunlak kahit ito yung pangalawang pagkakataon na tatalakayin natin ang Consumer Welfare Month kasi madami pa po kasing mga katanungan, madami pa kasing dapat malaman ng mga individual, lalo na po sa usapin po ng ganitong pagkakataon. Sir Nelson, may tanong po ako sa inyo. Bago tayo magsimula, sir, ang tanong ng mga kaagapay, Sir Bry, pwede bang patanong kay Sir Nelson maliban, ano pa ba ang ginagawang mandato at responsibilidad ng DTI maliban daw po sa pagbabantay ng presyo?
<laughs> Ayan, syempre, no, yun siguro kasi yung nakikita ng mga karamihan, Sir Brian, no, na andyan tayo na nag-check, nagmo-monitor ng mga presyo ng ating mga produkto, iba't ibang produkto, no, lalo na sa mga panahon ngayon, syempre, no. Pero malawak pa po dyan ang saklaw ng mandato ng ating ahensya ng DTI, no. Bukod dyan, eh, syempre yung prino-promote at sinusuportahan natin, malaki yung suporta natin pagdating sa ekonomiya po ng ating bansa, no, sa Philippine economic growth natin. Ang katunayan niyan ay 99.5% ang bumubuo sa ekonomiya ng ating bansa ay puro MSMEs o yung tinatawag nating micro, small, and medium enterprises. Ito yung mga may maliliit na puhunan, no? At sila po yung may contribution, no, na 95 99.5%, no, sa lahat ng negosyo sa Pilipinas, at isa yan sa ating mga tinututukan, no. Ilan pa rito ay syempre yung nagfa-facilitate tayo ng investment, no, pagdating sa ating bansa. Parehas po dito yung import at saka export din natin, nag-a-assist tayo sa ating mga negosyante, no. We also regulate trade and industry, ayan, sa mga gustong magsimula ng negosyo tulad ng nabanggit ko, lalo na sa mga MSMEs natin. Ang ating ahensya po yung unang pupuntahan kasi kailangan nila ng business name. Ayan. So yung business name, yan po yung unang-unang dokumento na kailangan nila bago sila makakuha ng permit from Mayor's Office at syempre sa BIR at sa iba pang ahensya natin.
At syempre yung huli natin dyan, yun nga, yung ensuring consumer protection natin. Yan. Sinisiguro po natin na protektado po yung ating mga consumer pagdating sa mga serbisyo o mga produkto na kanila pong binibili at kinukuha. Ayan po yung mandato ng ating ahensya o ng Department of Trade and Industry.
Ayan, mga kaagapay, kaya hindi lang po pagbabantay ng presyo ang ginagawa ng Department of Trade and Industry. Bagamat yun yung pinakamalaki nilang ginagalawan, lalo na magbe-ber months, sir, kasi alam natin na bigla ang muling bubulusok pataas ang ating presyohan. Kaya sir, may eto sir, sa sarili kong pananaw po, di ba sir, may mga tinatawag tayo na suggested retail price na kung saan ito yung nararapat na presyo o ito yung karapat-dapat na presyo sa isang bagay. Sir, paano ba mababantayan ng DTI ang mga presyo nito kung ito ay nakalagay sa online platform o di naman kaya makikita sa e-commerce? Ano kaya, sir, yung posibilidad na pwedeng maging paraan ng DTI sa pag-check ng presyo? Siyempre, sir, tayo pa rin ay tumatalakay sa Consumer Welfare Month na kung saan, paano nila, sir, mare-report kung sakaling, oh, hindi ito yung nilagay ng DTI para dyan?
No? Actually itong monitoring natin, Sir Brian, ay regular naman itong monitoring natin. So may nakaschedule tayo kada month, lalong-lalo na kasama natin dito syempre yung ating mga provincial offices, no? Dito po sa Region 3, eh meron tayong pitong regional offices. Bale, isang division po kasi yan ng ating ahensya, yung tinatawag po nating Consumer Protection Division, at sila po yung may toka, no, sa pagmo-monitor ng ganitong mga presyo natin. By the way, para sa kaalaman po ng ating mga kaagapay, ito pong suggested retail prices o yung tinatawag nating SRP ay para lamang po ito sa mga basic necessities and prime commodities. Opo. So hindi po lahat ng mga bagay, ng mga produkto ay chine-check natin yung kanilang mga presyo. Bagamat meron din tayong mga chine-check na mga produkto, no, na kailangan ay meron po itong PS mark, o na yung Philippine Standard Mark natin para sa kapakanan at safety ng ating mga consumers, no? Pagdating naman sa mga online transactions natin, Sir Brian, no, ay katuwang din natin diyan, nakikipagdialogo tayo sa ating mga online platforms. At yan nga, meron din po silang mga mekanismo kung paano rin po matugunan yung pangangailangan, yung mga katanungan, at syempre yung mga reklamo ng kanilang mga online buyers natin. So, yun po yung mga paraan. At syempre, sa mga complaints naman natin, no, ine-entertain natin yan. Napakarami po nating <clears throat> Napakarami nating medium, no, manner para magreklamo. Tulad po niyan, meron po tayong email, pwede silang magreklamo through email. Meron din tayong online, no, online site for complaints, no, yung ating consumercare.dti.gov.ph, no. Meron din tayong hotline, yung ating 1 DTI or 1384 para sa mga complaints nila. At bukod dyan, syempre dun sa monitoring natin, eh, nagsasagawa din tayo, Sir Brian, ng mga pa-seminar, information dissemination, no, para maging aware itong ating mga mamimili, itong ating mga kababayan, pagdating nga dito sa mga suggested retail price at iba pang mga karapatan ng ating mga mamimili.
Yan, kaya mga ano, sir, grabe sir, ang gandang paliwanag ito kasi minsan baka akala ng mga kaagapay, ang lahat na lang ay dapat lagyan ng suggested retail price. Lalo na, ito kasing SRP, sir, ano, sobrang halaga nito, lalo na dun sa mga kababayan nating ordinaryo na ang kanilang kinikita ay hindi naman sobra-sobra o labis-labis. Kaya yun, mga kaagapay, magandang kalinawan to sa atin na ang SRP po ay para lang sa tinatawag natin na basic necessity na kung saan ito yung kinakailangan natin sa pang-araw-araw. Sir, dako na tayo sa usapin po ng ating dapat talakayin, ang Consumer Welfare Month. Alam natin, sir, na ang Consumer Welfare Month ay taunan natin ginaganap sa buwan ng Oktubre na kung saan binibigyan natin ng pagkakataon na malaman kung ano ba ang karapatan, hindi lang karapatan kundi ano ba ang dapat malaman ng ordinaryong Pilipinong mamimili. Sir, saan ba dapat namin malaman yung basic na karapatan namin bilang isang namimili ng produkto?
Mhm, yan. Magandang katanungan yan, Sir Brian, no? Kasi ang daming
<laughs> Kaya sir, ako ang alam ko lang, technically, ang alam ko lang, parang pwede kang mamili. 'Di ba? Yun lang yung pinaka-basic.
<laughs>
Pero maliban dun, sir, ano pa ba yung pwede?
Opo, no, marami po tayong karapatan, no, para bilang mamimili, no. Maliban sa mga iba pang batas ay ang pangunahing batas po natin na nagbibigay sa mga basic rights, no, ng ating mga consumers o kagaya nating consumers, no, ay <clears throat> ito pong basic rights natin, no, ito yung right to safety natin, no. By the way, ito ay makikita sa RA 7394, Republic Act 7394 o yung Consumer Act of the Philippines natin. No, itong basic rights na natin, ito meron tayong walo na basic rights na nakasaad dito sa RA 7394.
94 natin. Yan. Unang-una nga yung right to safety natin. Pangalawa, right to be informed. Meron din tayong right to choose. Yan, yung pagpili natin. Meron din tayong right to be heard, right to redress, right to consumer education natin, right to healthy environment, at right to basic needs. Ayan, walo yung binibigay na basic rights ng ating sa Article 7, RA 7394, Sir Brian. No? So pahapyaw lang na explanation kada isa, no? Siyempre, yung right to basic needs natin. Ayan, pangunahing mga goods, products para sa ating existence, no? Para sa ating sustenance, pang-araw-araw nating pangangailangan. Siyempre, karapatan po natin 'yan. Kailangan may access tayo para sa mga to, essential goods and services, tulad na nabanggit natin kanina na basic necessities and prime commodities natin. Pangalawa, syempre yung right to healthy environment. Ayan. Kailangan yung mga binibili, yung mga ini-enjoy din natin na mga products and services, eh syempre nasa environmentally sound manner o kaya eh, sustainable, kumbaga. Yan yung goal natin eh, na yung mga product ay hindi lang o mga services ay hindi lang natin binibili para magamit natin, no, ma-consume natin, pero sana, no, lahat eh or most of it is environmentally friendly dapat kasi isa rin sa karapatan natin. Siyempre, kasabay din yan yung ating right to safety. Siyempre, yung mga produkto na ginagamit ba natin safe, no, sa ating health o sa ating mga physical na pangangatawan o kapag ginagamit din natin ito. Meron din tayo pong right to be informed. Ayan, ito po yung karapatan po natin na malaman kung ano nga ba yung mga binibili natin, anong nilalaman ng binibili natin, anong mga bumubuo dito, ano yung mga ingredients niya, saan ba galing ito. Yan, ilan lamang yan sa mga kailangan nating malaman, no? At syempre, isa rin dyan yung mga advertising. Yan, no? Minsan kasi misleading yung advertising, no? So dapat kailangan malaman natin kung ano ba yung tunay. Ano ba talaga yung binibili namin na service? Ano ba talaga yung binibili naming produkto? At hindi siya misleading. Karapatan din po natin yan, lalo na marami pong mga scam, yan, fraudulent schemes natin, mapa-online o physical man po siya.
At yung nabanggit nyo rin kanina, Sir Brian, yung right to choose. Ayan, syempre, napakarami naman pong mga merchants natin, napakarami nating pagpipilian, eh, karapatan po natin na magkaroon ng access, no, sa variety ng mga produkto o mga services na ating binibili o tinatangkilik, syempre, doon sa presyo na gusto natin o pasok sa ating budget, no? At yung ating right to be heard and right to redress. Siyempre, yung right to be heard, yung mga hinaing natin. Ano ba yung mga hinaing ng consumer? Ayan, usong-uso yan ngayon, no? Lalo na sa nagtataasan na naman ng mga presyo ng ating mga bilihin, eh, karapatan din po natin na mapakinggan tayo ng gobyerno, no? Mapakinggan yung hinaing ng consumer natin, no? At syempre, meron din tayong right to redress. Yan nga po yung kapag po nakabili tayo ng mga produkto na depektibo o may sira o service na hindi natin nagamit o serbisyo na hindi tayo nakontento or maling serbisyo na nakuha natin, eh may karapatan po tayong magreklamo pagdating dito. At finally, yung ating right to consumer education, no? Siyempre, katuwang natin ang mga kasamahan natin sa media katulad nga po ninyo, Sir Brian, para ipalaganap, no, maipaliwanag sa ating mga mamamayan, sa ating mga consumer, ang iba't ibang karapatan at kung paano natin ito i-exercise. Tulad nga ng mga ganitong platform natin, no, na napakikinggan ng ating mga kaagapay kung paano nila at kung ano yung kanilang mga karapatan at kung paano nila ito i-exercise. So, yan po yung walo na basic rights pa lang yan, Sir Brian. Actually, marami po yung mga karapatan ng ating mga consumers depende sa batas kung ano yung pag-uusapan natin.
Sir, alam mo no, nakaka-curious yung pang-apat ba yun, yung dun sa misleading na mga advertisement? Naalala ko tuloy, sir, na napakarami nga palang advertisement na nasuspinde. Una, alam ko to, sir, yung parang isa naging trending na produkto na parang mali yung mga ginagawang spelling na kung saan ang ini-spell yung produkto nila. Tapos alam ko na suspend yun at hindi na natin nakita sa mahabang panahon. Kaya ang laki pala ng ginagalawan ng DTI, mga kaagapay. Gisingin po natin ang ating sarili, hindi lang po sila sa usapin ng presyo, kung hindi talaga sa pagbabantay natin. Sir, matagal na po nating nababasa ang nakalagay palagi na no return, no exchange policy sa mga ilang tindahan, lalo na kung ito ay isang mga local stores o talaga sabihin natin isang tindahan na parang bawal ka talagang bumalik. Sir, totoo ba to? Itong mga policy pinapatupad na tong no return, no exchange? Ano po yung masasabi niyo dito? Ito ba ay dapat ma-report Ng mga publiko o ng mga tao once na makakita sila ng isang tindahan na nakalagay ang no return, no exchange? Since, sir, sinabi mo na din na nung nakaraan na interview na dapat naming ireklamo kung magkakaroon man to ng mga ilang kamalian. And at the same time, sir, nababasa rin po natin na hindi, sige, palitan na lang namin yung produkto. Eh paano, sir, kung gusto mo na lang i-refund?
Yes, Sir Brian, no? Isa yan nga sa mga karapatan ng ating mga consumer, yung right to redress, no, para maresolba yung kanilang mga issues doon sa mga produkto na kanilang na-receive, no? Liliwanagin lang po natin, no, na sa batas po, no, yung nabanggit natin kanina, yung Consumer Act of the Philippines, RA 7394, ay pinagbabawal po itong no return, no exchange policy, no, sa mga stores. Mapa-online man po yan o mapa-physical establishment o physical stores, bawal na bawal po itong no return, no exchange policy. No, dito po kasi sa right to redress, nakapaloob yung tatlong karapatan, no, ng ating mga consumer, yung 3R na sinasabi natin, 3 R's, no? Repair, yes, tatlo, as in tatlo, repair, right to repair, right to replacement, and refund. In case na yung product ay hindi na mapalitan or talagang hindi na kayang ma-repair, eh doon pa lang tayo magre-refund, no? So, pero syempre may exception 'yan, no? May mga mangilan-ilang exception tayo, no? Tulad na lang kung second hand yung product na nabenta mo at dineclare naman ng ating seller na as is where is o as is basis yung contract of sale natin, ay hindi po pasok dyan yung ating 3 R's kasi nga second hand, no? At nasa sa iyo na bilang consumer para kilatisin, bilang mamimili para kilatisin yung produkto na iyong binili, no? Pangalawa din dyan, meron din tayo yung kung yung damage ay dahil sa mishandling naman nung buyer. Ayan, yung nabili mo na, wala namang sira, pero dahil sa negligence mo, eh, nasira mo o kaya syempre sa pananagutan mo naman yon na hindi naman po yun kargo ng ating mga merchants natin, no? Actually marami pa, no? Yung kung wala naman pong Tulad niyan, kung wala naman pong depekto or wala naman pong imperfection nung pagkabili mo, no? Or hindi naman siya expired, hindi naman siya fake, no? So as in talagang wala kang ibang ebidensya na makakapagsabi na ito ay may damage o may depekto. Eh syempre, hindi naman po tatanggapin yan ng ating mga stores, no? Ang mahirap lang kasi diyan eh yung ano, yung change of mind. Ayan, <laughs> marami kasi sa atin, Sir Brian, yung change of mind. Akala nila eh absolute na karapatan natin yon na kapag nagpalit po yung isipan natin na ay, hindi ko na po pala gusto ito, ipapalit ko na lang. Eh hindi po pwede yon kasi po eh lahat ng kontrata ng sale ay kontrata po yan eh. Na perfected na po yan. So ibig sabihin kapag binili mo siya, eh kailangan bound tayo, no? Nakatali tayo doon sa kontrata na ating binili, no, yung ating produkto. So liwanagin lang ulit natin, no, Sir Brian, na bawal po yung no return no exchange policy, no, kahit nakapaskil yan, nakasulat man yan. So i-report po natin yan sa ating mga pangasiwaan o dito sa ating opisina o sa ating hotline.
Kaya mga kaagapay, no, napakahalaga sa atin lahat na malaman po natin yung ganitong basic. Sabi nga nila eh, paano tayo pupunta ng advance kung hindi natin alam yung basic? Kaya mga kaagapay, tinatalakay na natin ito ngayon upang malaman natin na ikaw bilang isang ordinaryong Pilipino na bumibili ng produkto sa Pilipinas, mayroon kang karapatan na mamili, may karapatan kang bumili. And at the same time, sabi nga yung sinabi ni Sir Ray, yung tatlong R, mga kaagapay, huwag nating kalimutan ito kasi ito yung magbibigay sa atin ng hudyat kung ano yung dapat nating matutunan. Sir, gusto kong pahabain yung programa natin dahil ang ganda kasi ang dami pala talagang karapatan ng isang mamimili na hindi lang patungkol sa may karapatang mamili, kundi mga kaagapay, may karapatan ka din sa hindi lang sa pagpili, kundi sa pagkilates ng iyong binibili. Sir, bago tayo magtapos, excited na ako sa darating na next week. Ano ba itong Likha ng Central Luzon? I-promote na po natin yan ngayon.
Ayan, iniimbitahan po natin yung ating mga kaagapay at lahat ng taga-subaybay natin sa 27th Likha ng Central Luzon at Trade Fair. Ayan po, yung ating Premier Central Luzon Trade Fair natin na nasa 27th anniversary na po natin at gaganapin po ito next week, October 15 to 19, 2025 sa Mega Trade Hall 2 ng SM Mega Mall, Mandaluyong City. Tampok po dyan ang iba't ibang mga masasarap na pagkain at mga dekalidad na mga produkto, homestyle, decors, wearables, kasuotan, Ano pa ba? Furnitures, ayan. So marami po tayong makikita dito sa 27th Likha ng Central Luzon Trade Fair. Tampok ang ating pitong probinsya, ang probinsya ng Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at Zambales, no? More than 140, ang last count yata namin 150 MSMEs mula sa Central Luzon, no, ang kasali po dito sa ating trade fair. At ang target po natin dito ay 36 point something million pesos na sales namin all over the weekend. At sana eh, maayos ang panahon, no? At umayon sana ang panahon sa atin. At syempre malapit na po ang Kapaskuhan. Sa mga gusto po na mamili ng mga pangregalo, pwede na po tayo mag-advance na bumili rito. Or sa mga gusto naman po mag-wholesale, pwede rin po nating makausap, maka-network itong ating mga exhibitors. Pwede rin po tayong mag-resell ng kanilang mga products, kausapin lang po natin sila. Or para na rin po sa ating personal consumption, pwedeng pwede po yan. Sa darating na linggo, October 15 to 19, 2025, SM Mega Mall, the 27th Likha ng Central Luzon at Trade Fair.
Yes, mga kaagapay, ganun din po. Nandyan din po ang inyong himpilang 702 DZAS para makipagkwentuhan po sa mga kababayan po naming negosyante, lalo na po dyan sa Central Luzon. Hindi lang po ang DTI, kundi sasamahan po namin sila para itampok ang inyong produkto dyan sa Central Luzon. Kaya asahan niyo, sir, ang public service po ng inyong Agapay ng Sambayanan. Sir, sa huling pagkakataon, payo na lang po sa ating mga kaagapay.
Yes, sa lahat ng maraming salamat po pala, Sir Brian, no. Siyempre katuwang namin kayo, no, sa pag-promote ng aming trade fair at syempre sa pagpapalawak pa ng ating karunungan, kahusayan para sa alaman para sa ating mga kaagapay, no. Payo lamang po sa ating mga kaagapay na kapwa natin consumers ay sana po ay maging wais tayong mga consumer, lalo na po sa ating pamimili at sa ating pag-exercise ng ating mga karapatan bilang mamimili, no. Tingnan po natin palagi yung ating mga binibiling mga produkto o yung mga ina-avail po nating services at isaalang-alang po natin yung ating mga karapatan, lalong-lalo na po ngayon, ngayong Oktubre ay selebrasyon po natin ng Consumer Welfare Month po natin. At syempre, yan, last plug ulit natin <laughs> next week, Likha ng Central Luzon Trade Fair, SM Mega Mall, Mandaluyong City. Maraming salamat po, mga kaagapay.
Yan, maraming maraming salamat sa inyo, Sir Nerson, at sa buong DTI Region 3. Excited na po namin kayo muling makadaupang palad dito sa Mega Mall na kung saan dito magaganap yan sa Pasig City. Muli, mga kaagapay, maraming salamat po sa inyo, Sir Nerson Romero, ang kinatawan po ng DTI Region 3 para sa Talakayang Consumer Welfare Month. Mga kaagapay, muli ito po ang inyong himpilang 702 DZAS FEBC Radyo TV, Agapay ng Sambayanan. Susunod na po ang programang Doctors Online. Pakinggan po natin yan dito sa aming himpilan. Muli, kaagapay, ito po ang Ahensya de Konsensya. Ako po si Brian De La Cruz.
Ahensya de Konsensya. Serbisyo publiko para sa iyo, ka-Pilipino.
Para laging iwas sakit, gawing madalas ang pakikinig sa Doctors Online. Susunod na sa ilang saglit.
Ikaw ba ay may puso sa gawain ng Diyos? Nais mo bang lumahok sa pagmimisyon gamit ang media? Baka ikaw na ang hinahanap namin upang punan ang ilang vacancy ng FEBC Radio Ministry. Bumisita sa www.febc.ph.